Hello, magandang gabi po sa ating lahat at ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Huwebes, Agosto uno. So ayan, August na naman. Excuse me. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, narito ang ating gabay ng kapalaran para bukas. Aries, maliit na swerte muna ang mapapasa iyo. Pero kung gagamitin mo ito sa negosyo, lalago ito ng lalago tulad ng punong kahoy na nagmumula sa maliit na buto. At pagdating ng tamang panahon ay makikitang hitik na hitik sa matatamis na bunga. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, dose, disinobye, treinta y dos, treinta y tres at ang kwarenta y uno. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, <clears throat> para po sa Taurus. Bawat lakas ng iyong loob na ipapamalas ay may katapat na swerte. Kaya huwag kang matakot dahil bukod sa magbubunga ng magandang kapalaran ang iyong tapang, may dagdag pa itong masayang kaganapan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang disinobye, uno, twenty-six, treinta y uno, treinta y tres at ang kwarenta y kwatro. <clears throat> Para naman sa Gemini, bilang paalala sa iyo, ngayong nalalapit na ang buwan ng Kapaskuhan, hindi naman kailangang magkaroon ng mamahaling regalo. Ang pangkaraniwang ay sapat na upang sumaya ang iyong pamilya. Hindi mo kailangang paghandaang maigi dahil ang mahalaga ay mula sa puso ang iyong ibibigay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, twenty-seven, twenty-nine, treinta y singko, treinta y nuwebe at ang kwarenta y uno. Para naman sa Cancer, ngayon pa lang kahit malayo-layo pa, malayo-layo pa ang iyong kaarawan, magsuot ka ng damit na masaya ang kulay. Makakaasa ka na ang magagandang kapalaran ay maaga mo ring matitikman. Ang iyong mapalad na kulay ay ang apple green <clears throat> at ang iyong maswerteng numero ay ang singko, disisiyete, twenty-seven, treinta y singko, treinta y nuwebe at ang kwarenta y dos.
Para naman sa Leo, tulad ng tala sa silangan, magiging makislap ang iyong buhay ngayon. Masisilaw maging ang iyong mga lantad at lihim na kaaway. Kaya ngayon pa lang ay magsisigawa na sila ng paraan para mapapalapit sa iyo. Ngunit hindi ka dapat magtiwala ng basta-basta dahil marami rin sa kanila ang magiging kaibigan mo ang magtratraidor sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, labing-walo, twenty-three, thirty-nine, forty-two at ang forty-five. <clears throat> Para naman sa Virgo, ikaw ang tagapagbigay ng mga ideyang nagpapaganda at nagpapasaya sa lahat, sapagkat ito ang papel mo sa mundo. Inaasa na lilitaw ang iyong mga espesyal na talino at kahusayan. Kasabay nito, sa sandaling lumitaw na ang iyong espesyal na talino at ang iyong kahusayan, lalo ka pang siswertehin at magkaroon ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ang emerald green at ang iyong maswerteng numero ay ang five, thirteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-one at ang forty-five. Para naman sa Libra, habang iniisip mo ang mga bagay na magaganda, makipagsapalaran ka dahil tiyak na mananalo ka at magwawagi ka. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang two, seven, twenty-five, thirty-seven, forty at ang forty-three. Para naman sa Scorpio, mapapasayo ang mga swerteng pinakakaasam-asam ng marami. Dahil sa pamamagitan ng iyong malakas na kutob, matsatsambahan mo ang kombinasyon ng mananalo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang nine, fourteen, twenty-five, thirty-two, thirty-nine at ang forty-two. Para naman sa Sagittarius, lubos kang pagpapalain sa araw na ito habang patuloy na umiinit ang panahon. Dating ng dating naman sa buhay mo ang iba't ibang uri ng swerte. Hindi lamang sa iyong karera, maging sa salapi, kundi maging ang biglaan at hindi inaasahang masasarap at papananabik na romansa. Ang iyong mapalad na kulay ay magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, sais, fifteen, twenty-one, thirty at ang thirty-three.
Para naman sa Capricorn, maiiba ang iyong, maiiba ang mga pangyayari sa iyong buhay at medyo malilito ka, pero kapag napawi na ang iyong kalituhan, sa bandang huli, papapor pa din sa iyo ang lahat ng mga pangyayari at sitwa- sitwasyon. Bigla kang magkakaroon ng mga buenas. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang siyete, labing-sais, twenty-five, twenty-eight, thirty-one at ang thirty-four. Para naman sa Aquarius, napakalakas ng iyong karisma. Pero pwede rin itong magbigay sa iyo ng problema. Dahil marami sa mga madidikit sa iyo ay papangarapin na maging bahagi ka ng kanilang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang dos, onse, twenty-five, twenty-nine, thirty-four at ang forty-five. Para naman sa Pisces, habang sinisikap mong lutasin ang iyong mga suliranin, lalong bumibigat ang iyong mga pasanin. Kapag hinayaan mo ang mga ito, magugulat ka pa, parang lagay ng panahon. Ang malakas na bagyo ay tulura, tuluyan ring mawawala at tatangayin ng hangin. Kamungat-mungat mo, wala ka naman pala talagang suliranin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay four, eight, twenty-two, twenty-eight, thirty-one at ang forty-four. At ayan ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Agosto uno.